Ganda ng Shih Tzu mo, bicolor.
Opo.
Or panda, tinang tinatawag.
Parehas babae po.
Pero sa babae.
Oo, three months. Bigay ko lang po six K isa.
sixty K isa.
May mga bakuna po to ah.
May bakuna. Kulay na to, kuya. Ano tawag dito?
Light brown yan.
Light brown siya. Ilang buwan na to?
three years na siya.
three years na to. Oh, ito na, nice. Nakapag-stud na ba to mga to?
Oo, kaso lalaki yan eh.
Mga lalaki. Pero may mga nabuntis na sila.
Oo.
Magkano bigay mo rito?
nine K yan eh.
nine K. Negotiable pa ba yun?
Oo.
Ah, negotiable pa yung nine K. nine thousand. Ang ganda oh. Ang laki ng kuha. Ang laki, laki ng mukha nito oh. Grabe oh. Panalong pets. Ang ganda ng poodle.
Toy poodle.
Toy poodle to.
Ah, toy poodle.
Ah, mga boy, toy poodle.
May vaccine.
May vaccine na rin. Anong vaccine niya?
Five and one.
five and one.
Ah, one vaccine, two deworm.
Yan. Okay. Lalaki to, no?
Lalaki.
Okay. Magkano bigay mo dyan?
five thousand.
five thousand. Murang-mura na mga boy.
Ah.
Kaya nakakita ang poodle, five thousand.
Oh, bigay ko na lang ng mura yan, oh.
Okay. Yan.
Bichon.
Bichon.
Bichon Christian.
Ah, babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Ilan buwan na to?
Ah, magpa four months.
Okay. May box na to, kuya?
Ah, deworm lang, deworm.
Deworm lang. O, at least honest tayo, no?
Alis tayo, hindi tayo ano.
O, o, pwede na naman yun. Padiretso niya agad to dun sa veterinary. Okay. Magkano to kaya?
Tip deworm na yan.
Ah, complete deworm na to.
Kulang na lang dyan, vaccine.
Okay. Magkano to?
Ah, bigay ko na lang dito ng three K.
three K, three thousand. Okay. Ito mag- Okay, good morning.
Good morning, kuya.
Oh, nasa Malabon.
Meron tayong dala rito ang French, saka Shih Tzu po. Dalawang Shih Tzu.
Ganda ng Shih Tzu mo, bicolor.
Opo.
Or panda, tinang tinatawag.
Parehas babae po.
Pero sa babae.
Oo, three months. Bigay ko lang po six K isa.
sixty K isa.
May mga bakuna po to ah.
May bakuna. Ganda. Itong French mo.
Ito pong price natin, five months po to. License bet.
Babae din ah.
Babae rin po. Benta na lang natin to ng thirteen K kuya.
thirteen K. Negotiable pa ba yon?
Pwede naman po. Basta subscriber mo kuya.
Pwede naman. Ah, okay.
Walang problema kuya.
Maraming salamat.
Opo.
Yun oh. Good morning, Kuya Melo. Yun oh, may nakita kong mga dala kay mga sobre. Ibig sabihin, mga P C C I yan. Okay, ayun mga P C C I oh. Ayan, may mga papel po to. Ang ganda ng kulay. Ito yung parang white.
Oo.
White siya. Lalaki ba ba eh?
Lalaki pareho.
Parehong lalaki. Itong kulay na to, kuya, ano tawag dito?
Light brown yan.
Light brown siya. Ilang buwan na to?
three years na siya.
three years na to. Oh, ito na, nice. Nakapag-stud na ba to mga to?
Oo, kaso lalaki yan eh.
Mga lalaki. Pero may mga nabuntis na sila.
Oo.
Magkano bigay mo rito?
nine K yan eh.
nine K. Negotiable pa ba yun?
Oo.
Ah, negotiable pa yung nine K. nine thousand. Ang ganda oh. Ang laki ng kuha. Ang laki, laki ng mukha nito oh. Grabe oh. Panalong pets.
Yun, oh, contact number mo, kuya.
zero nine two eight, one six four, zero two five four.
Taga saan kayo?
Sa Navotas.
Navotas lang. Okay, may F B account ka?
Oo, may, ano, Mel, ano, nakalagay sa akin doon, Melo.
Melo. Tapos ano yung profile picture mo ron?
Teka, ito.
Ayan, para makontak ka nila.
nine K po. Ha? nine K.
Yun. Ayan po yung kanyang ano, contact. Ayan yung kanyang profile. Doon sa Melo, no? Melo. Messenger niya. Okay, maraming salamat kay Melo. Thank you. Ayan, no? Ang ganda ng poodle.
Toy poodle.
Toy poodle to.
Ah, toy poodle.
Oh, mga boy, toy poodle.
May vaccine.
May vaccine na rin. Anong vaccine niya?
Five and one.
five and one.
Ah, one vaccine to deworm.
Yan. Okay, lalaki to, no?
Lalaki.
Okay. Magkano bigay mo dyan?
five thousand.
five thousand, murang-mura na mga boy.
Ah.
Kaya nakakita ang poodle, five thousand. Ito, ang taba.
Pag.
Ang taba.
Babae.
Babae. Proven na ba to?
Ah, wala, basal yan.
Basal pa.
One year old.
One year old. Uy, ang ganda. Pag inabot na ng hit to, oh, maganda na to.
Ah. ten thousand.
Yan. ten thousand pang pango.
Ah, babae, one year old.
Okay, may vaccine rin, oh.
Ah, ah. Eto, Shih Tzu.
Shih Tzu.
Liver.
Liver, kutso.
Ah, lalaki.
Babae, lalaki.
ten months.
ten months.
Oh, three thousand.
three thousand. Okay. Yan. Number.
zero nine four five, three nine one, two zero eight eight.
Okay. F B account.
Meng Malyari.
Okay. Nag-i-stud to si Kuya Meng eh.
Ah, shooter, shooter.
Oo. Shoot, ay, shooter pala.
Ah, dog shooter.
Dog shooter to pagka ano.
So, bando.
Taga-Obando lang to.
Ah.
Okay, maraming salamat kay Meng. Thank you.
Ah, thank you kay Ashley.
Good morning kay Tata.
Ay, good morning, MuztaBoi.
Oh.
Long time no see, ah.
Yes, no time no look. Grabe na eh.
Ah, bago ang lahat.
<laughs> Oh.
Follow and share. Si MuztaBoi, ah.
Yes.
Ah, medyo nagbakasyon tayo eh.
Oo nga eh, matagal tayo hindi nagkita.
Ah, ayan, ito.
<laughs>
Bigay ko na lang ng mura yan, oh.
Okay. Yan.
Bichon.
Bichon.
Bichon Christian.
Ah, babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Ilan buwan na to?
Ah, magpa-four months.
Okay. May vaccine to, kuya?
Ah, deworm lang, deworm.
Deworm lang. Oh, at least honest tayo, no?
Honest tayo, hindi tayo ano.
Oh, oh, pwede na naman yun. Padiretso niya agad to dun sa veterinary. Okay. Magkano to kaya?
Complete deworm na yan.
Ah, complete deworm na to.
Kulang na lang dyan, vaccine.
Okay. Magkano to?
Ah, bigay ko na lang dito ng three K.
three K, three thousand. Okay. Ito mga to. Okay na, kuya.
Et, eto, crossbreed.
Wag naman. Crossbreed.
Oh, chow pits.
Lal no pits.
Ayan, oh. Ah. Pakita natin para may ebidensya. Ayan, oh, ayan, oh.
Yun, oh. Yun, oh. Yung kanyang tang may kulay.
Ayan, oh. Ah.
Yan. Yan. Babae, lalaki? Parehas?
Lalaki, pareho lalaki yan.
Parehas lalaki.
Ito naman, crossbreed din sa Japanese Spitz, saka mini pin.
Oo.
Ayan, oh.
Magkano to?
Ah, itong kulay itim, ah, two K na lang.
two K.
one five.
one five, oh, napakamura na.
Ayan, mura-mura na yan.
Pang pets lang, oh.
Ha. Crossbreed po yan, ha. Crossbreed.
Okay. Sige, sige.
Ah,
Kontakin na lang niyo sa number si Kuya Tata, pati yung F B account niya, meron naman ako.
Ah, uh, sa Sian, uh, Sian Piñares.
Okay, maraming salamat Kuya Tata.
Maraming salamat po ha.
Thank you.
Follow and share, MuztaBoi.
Thank you.